Good day everyone! This is your Milyonaryo Channel na maghahatid sa inyo ng mga maiinit na balita tungkol sa showbiz. Anjo Yllana ibinuking si Allan K, nabuking daw si James Yap nun? How true kaya ang kumakalat na chika ng actor-comedian na si Anjo Yllana patungkol kay Allan K at basketball player-politician na si James Yap? Sa isang video na ibinahagi niya sa kanyang TikTok account ay may mga ibinuking siya patungkol sa dating kasamahan sa Eat Bulaga. Ani Anjo, may ilalabas siya patungkol kay Allan matapos itong magkomento na huwag nang pumasok sa politika dahil dadagdag lamang siya sa problema. Aniya, dahil tapos na itong magbigay opinyon ay siya naman ang magsasalita. Unang-una, si Allan K, masama ang loob ko dyan dahil binentahan ako niyan ng Lincoln Navigator na napakamahal. Parang nasa two point six million. Hindi ko alam, yung binenta sa akin sira pala, saad ni Anjo. Kwento pa niya, ipinaayos niya ang air pressure nito na umabot sa nine hundred thousand, ngunit naibenta lamang niya ito ng isang milyon. So masama loob ko. Sabi ko masamang ugaling baklita pala to. Simula noon hindi na ako masyadong nagdididikit dyan. Dagdag pa ni Anjo. Chika rin niya, mayabang daw si Allan at ipinagmamalaki ang mga booking na basketball players. Lahat daw ng basketball na amateur, pinubuking niya. Sabi ko, paano mo nabubuking yan? Binibigyan lang daw niya ng rubber shoes tapos inuuwi na. Ang pinagmamalaki niya dati, yung dalawang magkapatid na taga San Beda, sabi ni Anjo. Habang nag-uusap raw, ay may nagtanong kung si James Yap ba ay kasali sa mga nabuking niyang basketballista. Lagi naman niyang niyayabang. E may nagtanong, ewan ko kung si Joey De Leon ang nandoon. E si James Yap? Tumatawa-tawa siya tapos umamin siya na dinala niya daw si James Yap sa bahay niya sa Tandang Sora at binigyan lang ng magandang rubber shoes. Nabuking na niya. Pasabog na say pa ni Anjo. Dapat raw ay hindi na ipinagisyabang ang ganitong mga bagay, ngunit ikinukwento pa raw ito ni Allan. Ayan, James Yap galing kay Allan K yan. Nabuking ka na daw ni Allan K, sa kanya mo tanungin. Siya yung nagkukwento eh. Hindi ko alam baka nagyayabang lang yun pero kapag mga ganon, dapat hindi na yun kinukwento. Dapat hindi na pinagyayabang. Pero yun pong pinagyabang niya, Mister Councilor James Yap, noong hindi ka pa raw professional. Sapatos lang daw ang katapat mo, nabuking ka na. Maraming salamat, Allan K. Sige, banatan mo ako at baka may alam pa ako sa'yo. Abangan sa susunod na kabanata, sabi pa ni Anjo. Sa ngayon ay wala pang pahayag o reaksyon sina Allan K at James Yap hinggil sa issue.
Samantala, Loisa Andalio nachichikang buntis, ka-live-in daw si Ronie Alonte, true kaya? Kasabay ng ika-eighth anniversary na magkarelasyon sina Ronie Alonte at Loisa Andalio, usap-usapan din na buntis ang huli. Nabalita ring nagsasama na sa iisang bubong ang dalawa. Kaya kung totoong buntis si Loisa, ay hindi naman ito dapat pagtakhan. Ayon sa chika ni Ogie Diaz, sa vlog niyang Showbiz Update, kasama sina Mama Loy, Ate Mrena, Dyosa Pockoh, at Tita Jegs. Hindi nakakagulat eh. Kasi meron naman siyang jowa kaya posible na buntis. Ito ang reaksyon ni Ogie. May nakausap daw si Ogie na pinatatanong sa kanya kina Loisa at Ronie kung totoong pregi ngayon ang aktres. Ang sabi sa akin ay may nagpunta raw na doktor sa bahay para check up in itong si Loisa. House visit singit ni Mama Loy. Tapos akala nung doktor ay isa sa kasama sa bahay ang magpapa-check up. Yun pala si Loisa daw. Sabi ko sa kausap ko, "Wait, totoo ba yan?" Kaya tinanong ko yung isang kamag-anak ni Ronie Alonte at ang sabi niya, parang hindi naman totoo, Ogie, kasi ang alam ko breadwinner ng pamilya si Loisa. Kwento ni Ogie. Hirit ni Tita Jegs, ano yan pag breadwinner wala ng karapatang magbuntis? Winner ka, ha? Tawanan ng lahat ng nasa vlog? Yun nga ang sabi ng kaanak ni Ronie na, hindi nga totoo yan, pero ang ikinatatampo namin ay si Ronie ay hindi man lang binisita yung lola niya. Hanggang sa mamatay, yung lola ay hindi binisita ni Ronie, saad ni Ogie. At binasa ng content creator at talent manager ang saktong mensahe sa kanya. Yung lola ni Ronie ay sumakabilang buhay nung August, hindi raw nagpunta si Ronie nung may sakit ito hanggang sa mamatay ay hindi rin nagpunta o nagpakita si Ronie. Eh, si Ronie raw ay may time naman magpunta sa L A, Los Angeles, U S A. Ang dami raw rason, puro si Loisa ang dahilan, sabi ng source ko. Nakakainis na talaga. Hindi na nga nauwi si Loisa sa kanila, bahay nila, kay R two, tawag kay Ronie, na nakatira, at yung bahay ni R two ay parang wala na sa ayos kasi merong eighteen dogs. Kanina inilibing na yung lola ni Ronie sa Eternal Garden Memorial Park, San Antonio, Binan City. Alam mo ba hindi siya nagpunta, nasa bahay lang naman siya, detalyadong sabi ng kausap ni Ogie. Sa walong taong relasyon ni na Loisa at Ronie, ay ngayon lang kami nakarinig na tila hindi boto ang pamilya ng aktor sa aktres. Masama ang ugali ni Loisa sabing ganon. Eh, syempre hindi naman tayo ganon, para husgahan si Loisa, kasi hindi rin naman natin siya kilala ng personal. Pero sinabi rito, sabay tingin sa cellphone, masama ang ugali ni Loisa.
Noong umuwi last twenty nineteen, ay hindi pa ron nakatira si Loisa kay R two. Umuuwi pa sa kanila, bahay kasama family. Tapos, yung brother ni Ronie raw ay galit kay Loisa kung bakit tumira na raw sa bahay ni R two. Tapos mayroon daw kamag-anak na gustong magstay sa bahay ni Ronie, pero nga ang daming doggies. Anyway, love is blind, bulag na bulag si R two, pahayag pa ni Ogie. Komento ni Dyosa Pockoh, ba't may ganun may issue? Oo, may issue no? Pwede naman nilang kausapin si R two, diretsuhin na nila. At, hindi rin naman natin pwedeng husgahan si Ronie Alonte kasi ito isang bersyon lang ang narinig natin. Mas magandang malinaw ito ni R two, baka nga nakakalimutan lang ni R two yung concerned nitong nag-message sa atin, say ni Ogie. Tanong ni Dyosa Pockoh, so totoong nagli-live-in nga sila, Tito Ogie? Eh, sabi no ang source na nagli-live-in na sila. Ang sa akin alam mo, nasa edad naman na sila, parang nasa consulting adults na sila, so nasa kanilang desisyon na yun kung gusto nilang mag-live-in. Ang importante ay hindi naman nila kinukuha sa ibang tao yung ipinangbubuhay nila sa araw-araw. 'Di ba? Komento ni Ogie sa estado ngayon ng Loy Ni, tawag sa love team nila. Hirit ni Ate Mrena. At least kuya hindi buntis pero irita sila kay Loisa. Nabanggit ni Ogie na baka dumalaw si Ronie sa kanyang lola noong undas at hindi na lang nito ipinagkaingay na malapit lang din sa kanila dahil taga-Binan din ang aktor. Kaya mahirap na husgahan natin sina Ronie at Loisa at hinihintay natin ang panig nila, saad ni Ogie. At para sa huling bahagi, Dionela idodonate lahat ng kita sa concert sa mga nasalanta ng Bagyong Tino at Uwan. Marami ang naantig matapos ang anunsyo ng singer-songwriter na si Dionela na ibibigay niya ang lahat ng kikitain ng kanyang concert para sa mga nasalanta ng Bagyong Tino at Uwan. Sa kanyang Facebook page ay ibinahagi niya ang larawan niya habang may hawak-hawak na whiteboard. My first major concert is happening on November twenty-first and twenty-two, and I'm beyond grateful that tickets are almost sold out, with just a few seats, saad ni Dionela. Kasunod nito ang anunsyong ang kikitain niya sa concert ay para sa mga naapektuhan ng magkasunod na bagyo. Today, I made a decision that God impressed upon my heart. I'll be donating everything I earn from this concert to help the victims of the recent typhoon, pagpapatuloy ni Dionela. Aniya, tatawagin ng kanyang concert na The Grace Tour at ang kanyang desisyon na ibigay ang kanyang kikitain ay What Grace is All About. Matatanda ang magkasunod na sinalanta ng Bagyong Tino at Super Typhoon Uwan ng Pilipinas. Nitong linggo ay naglandfall ang Super Typhoon Uwan sa Dinalungan, Aurora, at lumisan sa Luzon landmass nitong Lunes ng umaga. Dahil sa lakas ng bagyo, ay maraming mga imprastruktura ang nasira at nagkaroon ng malawakang power outages sa mga naapektuhang lugar. Dalawa rin ang naiulat na namatay sa Viga, Catanduanes at Catbalogan City, Samar due to Uwan, ayon sa Office of Civil Defense. Samantala, nasa one point four million katao o four hundred twenty-six thousand pamilya ang in-evacuate sa Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Negros Island Region, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, at Eastern Visayas. At iyan ang ating latest showbiz update. Tutok lang sa Milyonaryo Channel for more. Thank you for watching.